Hi guys, nandito kami ngayon sa KFC ni ate. Kasi ngayon ay day off ni ate, wala siyang trabaho. So, napagpasyahan namin magla-lunch kami sa KFC. Tapos, pagkatapos namin mag-lunch, pupunta kami sa IKEA kasi titingin kami ng bed. Yung dalawahan, yung double deck bed. Kasi yung kapatid ko po ay babalik ulit siya dito sa Hong Kong. Mag-stay na siya dito ng matagal-tagal. So, kaya napagdesisyon na namin ni Amit na bumili ng double deck bed kasi maliit lang yung space ng kwarto. So, dalawa lang yung kwarto namin kasi yung mga in-laws ko ay pupunta dito sa December. So, sa December, madami kami dito. Kaya sabi ko mag double deck bed na lang kami tapos at least magkasya kami. Tsaka pag lumaki na si Aryan tsaka si Arya, meron na silang bed. Hanggang yung pipiliin namin yung hanggang malaki na sila, pang malakihan. So, ayan, kain muna kami. Kain din tayo, guys.
Ito sabi, hindi kita makaulang. Kasi magandang KFC, sabi kita magpunta. At tunag ni Rina. Marami ma'am.
So, ayan guys, tapos na kami mag-lunch. Tapos maglalakad kami papuntang Shatin kasi nandito kami sa Wochi kumain. So, si Amit nasa bahay siya. Pinahinga muna namin para at least makapahinga-hinga muna sa ano kay Aryan. So, nandito na nga kami sa IKEA, guys. Siguro mga 10 minutes yung linakad namin. Ang init ng panahon ngayon. So, tingnan natin kung may mapili tayo. Tsaka maghahanap din kami nung ano yung parang ano siya yung cabinet ng lababo. Kasi yung lababo namin, ano, wala siyang cabinet sa baba. So, titingnan natin kung makabili tayo.
No.
So, ayan nga guys, nandito na kami sa mga bed section. So, ayan yung pinagpipilian namin. Pero madami yung mga nagkakagusto dito sa gusto naming bed. Ayan yung wood. Solid wood daw yan. Tapos, 1,399 yung frame lang. Tapos, pwera pa yung mga, ano tawag nito, mattress. So, ito yung napagdesisyonan namin na kukunin. Kasi, ano siya, okay lang yung size, okay lang din yung matibay naman siya. So, may kasama siyang underbed. Ayan o. Pero di ko alam, baka hindi available daw ngayon. So, ayan. Pinag-iisipan muna namin kung kukunin namin. Tsaka, meron din kasi isa doon na medyo ang tangkad niya. Baka sabi ko, baka mahulog si Arian. Baka pag lumaki sila, naglaro-laro, mahuhulog. So, ayan, pwede na rin kami ni Arya dyan matulog. Yung kapatid ko sa taas, si Aryan sa kabila, ay sa baba. So, ayan nga guys, napagdesisyon na namin na yan na lang talaga yung kukunin namin kasi siya yung mas maganda. So, ayan nga guys, may nakita akong magandang, ayan, design ng wall ng ano, kitchen. So, pag okay na yung bahay namin sa Pilipinas, yan na lang ang ipalagay ko, ganyang style. So, titingin-tingin muna kami ng cabinet ng kitchen guys, kung meron dito. Tsaka kung affordable. <laughs> So, ano pala, i-deliver nila yung bed next day. So, tingnan natin, i-update ko kayo kung maganda sa kwarto. Wala kaming nahanap na ka-size nung ilalim ng lababo. So, may nabili kami plastic lang guys. So, parang storage box. Ipakita ko na lang sa inyo next day. So, ayan, pauwi na kami guys. Mga hapon na to na siguro mga 3 na to. Naka 4 na oras kami sa IKEA.